Kahoy. Mushroom sa kahoy.
Nakakain ba yan, Ate Beth?
Yes.
O display mo lang?
Hindi ah. Nakakain to. Ibabad mo muna siya sa tubig. Pag malambot na, tadtarin mo ng pinong-pino.
Yung isa pa ay,
Ito, parang hindi na siya okay.
Ay matanda na?
Oo.
Gurang na.
Kailangan yung ganito. Ma-fresh pa, kasing fresh mo.
<laughs> Kasing fresh mo, Ate Beth.
Oo.
<laughs> Ay, hindi na pala fresh yan kasi ano ka na.
Okay.
<laughs> Joke.
Iba, iba na talaga matangkad, no, Lin? Yan. Oo. Op.
Yan, ano.
Ayan. Yan yung payin. Op.
Yan, sorry, camera na yan. Sorry naman.
Oh, ayan, ayan.
Hindi ko pa yung maango.
Op.
Yung mama pamhus.
Ay.
Oh, kapal na.
Hindi, kasi maano siya, mahirap na.
Hindi, Yung mama pamhus.
Malambot.
Oh.
Ay!
Yan, makataba na. Oh, mama pamhus.
Yung mga kulang, yung kulang sa height.
<laughs>
Oy. Ayan na lang, oh, okay na siya.
Wala.
Oh, wag na. Maano siya.
Mahirapan pa tayo.
Mahirapan ka pa dyan. Nulay mo na, Lin. Ito na, Lin, oh. Ayan na, oh. Ayan. Oh, payin.
Naman pa eh.
Oh, to, oh. Pero parang hindi siya kagaya ng ano, Lin.
Kainin mo na.
Ayan.
Tama na yan.
Oh, kain tayo. Ayan, payin. Ayan, payin ulit. Panahon ng payin. Payin, ano sa Tagalog to?
Ay, hindi ko alam.
Berry?
Ay, klase ng berry to.
Berry. Oh, berry-berry.
Berry, berry.
Di ba, Lin? May berry-berry ka? Oh, gamot yan sa berry-berry. Yan, kain tayo.
Dito, Ate.
Ayan, ayan, oh.
Ayan.
Bisa mo.
Ay, oy, on. Ayan ang masarap, Lin. On. Yan ang, ay, oy, wag ka nang tumalon-talon. Aabot mo na. Oy, sige nga. Wow. <laughs> Ulit. <laughs> Kayang-kaya ni Eileen. Ako kaya ko nang pumitas, oh.
Para tayo.
Pahingi.
Kayo, wag niyo sirain
<laughs> Tingnan mo. Monkey.
Yan, no, no, no. Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Ayan. Wag niyo ano yung balit para sa sunod na taon.
Uy, kanido ba ito? Baka ibarangay tayo.
Hindi.
Sunod na taon, ano pa siya?
Tama na yan.
Oo.
Pasalubong mo pa mamaya.
Kanino?
Tama na yan.
Mm-mm.
Oh.
Ang dami, ah.
Oh, tama na yan.
Okay, baba ka na. Mapagkamalan ka na ng monkey.
Oh, tama na yan, Ate Beth.
Ayan. Oh, tama na. Asan na ba yung isa?
At pisto tayo.
<laughs> Gusto niyo ng buko.
Gusto niya ng buko. Ay, buko na naman.
Buko tayo.
Dito na naman kami sa aming ano.
Mag-start ka na, no? Nawawala si Uncle Jun kasi may camera.
Diyan, alis ka dyan, dyan ka. Harap na yan, ah.
<laughs> Ako pala yung disturbo.
Ayan. Tapos na kami uminom ng buko.
Oh. Ato pala ko, uploadon ko aya, oh.
Mamaya.
Uploadon ko kuya, eh, ko nan Uncle Jun.
Oh. Sili.
<laughs> Oo, ang dami eh.
Daming sili, no? Oo, mamimitas pa si Eileen ng mga sili doon.
Ayan, marami dyan.
Kukuha pa ako dun. Meron pa dun, Ate Beth, eh.
Meron yata pa dyan sa loob. Dyan din.
Oh, ang dami pa dun.
Yan.
Tapos may daanan pa tayo. <laughs>
Masigla pa palang ano dyan, ano.
Oh, lagay mo na dito yung mga sili mo.
Ano, ay, dahon. Oo.
On.
Yung dahon.
Oo.
I-ano ko.
Oo, benta mo ta.
Oo. Benta na lang natin.
Para may dolyar ka.
Sayang naman. Oo, para may pambili akong manok.
<laughs>
<laughs> Manok. Palit ko manok. Yan. Pero yung ano eh.
Tapos yung katalbos mo.
Ano, di mo na kakain ito?
Mamaya.
Alam, bababa pa kayo.
Akala ko bababa pa tayo doon. Hindi na.
Ba, gagawin mo doon?
Ay, hindi na tayo bababa?
Ay. Ayun ang papaya, mataas naman.
Ah, doon nga.
Oo.
Kala ko bababa tayo.
Andun na yung kasama ko. Oh, hindi kaya ng motor. <laughs> Mabato kasi, oh. Mabato. Ah, pauwi na kami mga kaigsuonan. Galing kami sa bukid.